Ah, magandang hapon guys, ano? At uh, hindi ko na na-video ang kanina yung kasi bigla to ang pagpunta natin sa bukid. At uh, inutusan tayo ni Utol ano, at nadali natin yung uh, limang lata pa ng sibuyas. Pahabol to, pahabol. Ito papakita ko sa inyo. Ayan, ito, limang lata to. So ipapahabol natin na sa bukid. Kasi ang naitanim doon ay labing isang lata na. So gusto ni Utol eh dagdagan pa ng limang lata, kaya ito nga ah, nagmamadala ako mag, pa, magpabukid ano. So may dala rin tayong tinapay para pasalubong sa kanila. Yan. Sa ngayon ah, nandito tayo sa gasolinahan no. At ah, magpapagas muna tayo para hindi tayo mabitin. Ano. Ayan, nagpapagas tayo guys. Para naman na uh, hanggang sa pagbalik natin eh, hindi tayo titirik. Tayo lang natin sukli guys no. At uh, tayo ay lalarga na. Okay, yan, kunin na natin sukli natin. Salamat. Guys, samahan nyo si Coach Mangyan hanggang uh, bukid ano. At uh, sana makarating tayo ng uh, ligtas. Uh, nadala na natin. So si Coach Mangyan Berto eh, tuwang-tuwa ay ayan oh. At dumating na yung request niyang limang lata no. So yan na nga, at uh, inabutan natin sila dito at uh, nagpapahinga sila. Eh, katatapos lang na lang gumawa sa gawaing uh, bukid ano. So ayan, si Insan Leo. So ayan, abay Manong, ano ba yung hilay ng kalabaw mo? Apunla na sibuyas? Ap apalay. Saan nyo itatanim? Ah, doon pa. Sa, sa kayo nagpunla? Ah, doon din. Oo nga, sige, oo. Sige, ingat kayo, kuya. May lisensya kayo? Lisensya. Ah. <laughs> Sige. <laughs> Eh, tao si ano, narinig mo ako? Eh, yung kaibigan natin tumawa rin na uh, siguro narinig niya. Pero hindi nakakarinig yan guys. Uh, pipi siya, pipi. So nandito tayo ngayon sa bukid. Ayan, uh, dito na sila nagluluto ano. At uh, gahol sa oras pagkay sila umuwi pa, malayo yung uwian doon sa gilid ng bundok.
Kaya mas ginusto nilang dito lang lang magluto para hindi masayang ang oras. Dito guys, pag nasa bukid ka, ang oras ay ginto, no? Pag nasa Quiapo ka, sa Ongpin, maraming ginto. Ayan, pa, tingnan nyo na, ah, nagluluto sila ng sopas. Sopas sa ilalim ng lupa. Ah, ibabaw no, ibabaw nga pala oh. Hinukay na kalan. Oh, hinukay na kalan. Ah, ang daming ano doon, ang daming kumontra guys, Kumon kinontra nila yung pagba-vlog ko. Mali nga, mali nga naman, ilalim ng lupa, ibabaw. Hinukay na kalan. Ayan po, ayan oh. Ang grabe ang init yan. Tignan mo, bagang-baga yung ilalim ng uh, lupa no. So ayan oh, ang bilis kumulo. At tignan niyo naman guys kung paano magluto mga kababayan dito. Uh, ganyan sila, nakasakay pa yung mga anak nila no. Ah, ganyan ang mga mangyan. Diyan ba tunay na mangyan? Oh, yan, 'di ba? So pagka napagod sa pagluluto, nahiga lang sa duyan ano. At pagka nainitan, tumatalon sila diyan, ligo sa ilog. Ayan ang ilog, tubig, no. Ma mahusay magtumbling sila, no. Hindi niyo lang nakita kasi mamaya papakita ko magtatumbling na sila. Yan guys, ah, ang sibuyasan ngayon ay ginagawang sampayan din, ano, ayan oh. So yan, kikita nyo may mga damit. Kaya nga dito na halos sila tumitira, ganon. Para mabantayan ng husto at maalagaan ang mga punlang sibuyas. Ayan po guys. So maraming maraming salamat muli. Salamat sa inyong pagsuporta kay Coach Mangyan, sa pagsama nyo sa pagbablog at panunod nyo sa lahat ng video. So maraming salamat guys! Thank you! Bye-bye!